Hi mga ka-hearty! Magandang hapon po sa inyong lahat at isang mapagpalang araw sa inyong lahat. So, ganito lang po ang inyong gagawin kung sino po gusto makasali sa aking palabunutan sa twenty-nine, twenty-eight or twenty-nine. Pero hindi ako sure kung, um, twenty-eight or twenty-nine. Basta, uh, ipopost ko na lang po sa Facebook kung tuloy sa twenty-eight or sa twenty-nine. So, ganito lang po ang inyong gagawin. Mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel, mag-like, comment, at share. Siyempre, bago yan, kailangan nyo munang manood ng one to two minutes, comment, share, tapos screenshot nyo sa akin. Tapos, kahit na, kailangan tapusin nyo na rin yung pinapanood ninyo, tapos i-screenshot nyo sa akin kung tinapos nyo ba yung pinanood nyo. Tapos, kapag shinare nyo na to sa inyong Facebook, i-screenshot nyo sa akin, at ililista ko ang inyong mga pangalan sa bubunutin. So, sampung tao, pipili ako ng sampung tao na mabibigyan na. Diyan! Ito ang premyo nyo dyan sa Pilipinas. At sa mga nagtatanong at nakik-, nababasa ko sa comment kung paano, kung paano ba makasali, doon ako magla-live sa YouTube. Sa YouTube ko, doon ako magla-live. Doon ako pipili ng sampung tao. Mabubunot ko, kung sino mabunot kong pangalan, siya ang panalo. O, di ba? Siyempre. So, kung gusto niyo sumali, sumali na kayo, gawin na kasi malapit na ang twenty-nine. So, ayun lang. Ingat tayong lahat at laging magdadasal, magpapasalamat sa Diyos kasi may Diyos tayong kinikilala. God bless. Amen.